Ah, magandang araw sa atin mga boxing fans, no? Ah, bago pala yan, bago ako magsimula ng aking topic ngayon, nais ko lang pasalamatan ang aking hairstylist, si Aling Chabeng. Maraming salamat, Aling Chabeng. At saka, siyempre, ang aking bagong uh, salamin, Senko Footstep. Maraming salamat po, Senko Footstep. Okay, dito na tayo, no, sa uh, usapang boxing. Alam nyo, buhat nung nawala ang, uh, sa eksena ng boxing, yung H B O, nagkaroon ng malaking void, no? So nasanay tayo mga kapatid na nanonood tayo sa H B O boxing, di ba? Tayong mga mahilig manood ng boxing nung araw pa. Pero buhat na nawala yung H B O sa eksena, umentra naman yung uh, U F C, kahit papano nabawasan yung ano, yung viewership ng boxing. Kaya napilitan yung H B O na uh, magsara na sa kanilang, hindi yung H B O mismo, kundi yung uh, yung department nila na particular na nagko-cover ng mga boxing event. Diyan na, diyan naman sumikat si Manny Pacquiao at si Floyd Mayweather sa kanyang sa kanilang mga H B O pay-per-view. So ngayon, saan napunta yung mga nakakontrata sa H B O? Katulad ng uh, pinakasikat na nakakontrata dati under Golden Boy Promotion na si Canelo Alvarez ay nakipagkontrata na sa bagong network, no? Ito yung D A Z N. So para mo mapanood na si Canelo Alvarez ay kinakailangan mo nang mag, mag uh, subscribe dito sa D A Z N na to. So magkano ba yung uh, kontrata ni Canelo Alvarez dito sa D A Z N? At uh, bakit tinutuya ni Golden Boy Oscar De La Hoya na mas malaki ang kikitain ni Canelo Alvarez kaysa sa mga kinita daw ni Floyd Mayweather? So ang ang kontrata lang naman ni Canelo Alvarez ay tumataginting na three hundred fifty million dollars. Okay? So napakalaki. At ito ay ang kontrata niya, five years, eleven fights under ng D A Z N. So nakuha na rin ng D A Z N si Golovkin at saka yung makakalaban ngayon ni Alvarez na si Danny Jacobs. Tapos sa isang banda naman, siyempre, uh, under naman ng P B C, yung mga grupo naman ni Al Haymon, dito naman sila lumalaban, appear naman sa Fox Network, no? Showtime tsaka Fox. Diyan naman. Kaya si Manny Pacquiao, si Keith Thurman, uh, Errol Spence, tsaka si Danny Garcia, Mikey Garcia, uh, Mayweather Promotion, tsaka yung, uh, yung P B C nga, dito naman, yung mga grupo naman to ni Al Haymon, dito naman sila under ng Fox at tsaka uh, Showtime. Okay. Saan naman napunta yung mga boksingero ni uh, Bob Arum? Nung nawala kasi yung ano, yung H B O pay-per-view, uh, nagtatag naman yung E S P N ng tinatawag na E S P N pay-per-view. Dito naman yung mga kampo naman ni Bob Arum. So narito sa sa E S P N, dito naman mapapanood ang mga katulad nila Terence, Terence Crawford at saka si yung bagong sign up, kasa-sign up pa lang kay, kay Bob Arum na heavyweight uh, champion na si, nakalimutan ko pa lang. So isa-search pa lang natin.
Diyos ko naman.
Okay. So anong magaga? <laughs>
Hindi ka pala sure.
Hindi, mamaya maano natin yan. So balikan natin, no, yung kontrata na nakaka ang laki, no, yung three hundred fifty million dollars. Talagang grabe yun. Samantalang kung kukwentahin niya sa eleven fights, ito ay nag ah, bali ah, kung three hundred fifty million divided by eleven, something na thirty-one million. thirty-one million dollars kada laban. Mahigit. Kada laban si Canelo Alvarez, no? Napakalaking pera. Okay, para magkaroon kayo na idea kung magkano yung thirty-one million dollars per fight. Si Manny Pacquiao, nung nakaraan laban niya kay Adrien Broner, eh, guaranteed ten million lang. Ha? So, tatlong doble. Plus yung pay-per-view niya, palagay mo na, yung todo nun, palagay mo nang kumita pa rin siya ng another ten million. So, twenty million lang siya kada laro, kada fight. Samantalang ito, si Canelo Alvarez ay thirty-one million plus dollars. So, ganyan kalaki. Okay? Kaya yan, mauuso na raw, sabi na dahil dito sa pagpasok ng D A Z N, ah, sinasabi ni De La Hoya na hindi na raw, eto na raw yung bagong trend sa mga boksingero, yung kontratahin sila ng mga network. Ah, palaos na raw yung pay-per-view. So, si Canelo Alvarez, hindi na siya sa pay-per-view. Ibig sabihin, para mo siya mapanood, mag-subscribe ka ng D A Z N. So, kumbaga, ah, mas mura, Mas affordable, sabi, sabi ng kampo ni Golden Boy. Pero ito naman, naniniwala naman sila Al Haymon tsaka si Bob Arum na uh, magiging, yung pay-per-view hindi pa rin niya mawawala. Katunayan nga, yung sunod-sunod na pay-per-view under ng P B C, dahil nung pumasok si Pacquiao sa P B C, sumigla yung pay-per-view ng P B C dahil sa pagpasok ni Pacquiao. Kasi nakopo nga ng P B C lahat ng mga sikat na welterweight maliban kay uh, Terence Crawford, under contract siya ni uh, Bob Arum. So sa E S P N siya. Okay. So yung tatlo namang pinakasikat nating uh, pinakasikat nating heavyweight sa kasalukuyan, si Tyson Fury, si Deontay Wilder at saka si Anthony Joshua, ay ang maganda rito, pinagtig isa-isahan sila ng mga network, no? Si Anthony Joshua napunta sa D A Z N, si ano naman, si Fury napun-, pumirma naman kay Bob Arum, dito naman siya sa E S P N, at saka si, si Wilder naman dito naman mapupunta sa Showtime, under naman kala Al Haymon. So maganda rin yung development niya. Ang problema, hindi sila maglalaban-laban ng ano, or pag naglaban-laban naman, dalawang network kagad yung magdadala sa kanila. Okay? So abangan natin yan lahat, yung mga development na yan sa boxing. So mas maraming network, hindi katulad nung araw na H B O lang sila lahat. Lahat ng superstar mula kay Golden Boy De La Hoya, Manny Pacquiao, uh, Floyd Mayweather, lahat sila H B O lang. So ngayon, tatlong network na yung naglalaban-laban at may mga superstar. Ine-expect natin ngayon na mas maraming laban, ma- pati yung mga nagkukompetensya kasi mismo yung mga network. No? So nag, nag-uunahan sila. Ito ay maganda sa mga boksingero ngayon dahil nagpapataasan sila, yung tatlong network na to, nagpapataasan ng uh, kontrata sa kanilang mga boxing superstar. So, uh, yun na lang muna ang ating pag-uusapan. Create na ng, ano, ng D A Z N na may another option na tayo sa boxing. Uh, bagamat masigla yung boxing sa ano ngayon sa U S, yung U S-based boxing, dito sa Pilipinas, sa kasawiang palad, hindi na ganong napapanood yung mga laban nila. Yun nga laban ni Spence tsaka Mikey Garcia noong nakaraan ay wala nang uh, nag-cover na Philippine uh, station, no? T V station. So Philippine T V Network hindi na kinover. So parang ang lagi na lang nating pinapanood si uh, Manny Pacquiao. Next, eto ngang uh, sa D A Z N din pala ipapalabas yung kay yung laban ni Donaire sa susunod sa April twenty-seven.
So yun lang muna. Uh, hanggang sa muli, Bad Aratiles po.